Kada araw, madalas umaabot sa dalawampung booking ang natatanggap ng food delivery rider na si Riddle. Umaga pa lang, tumatanggap na ito ng booking para kumita ng malaki. Pero ang kanyang kita, matatapyasan na naman. Ito'y sa pagpapatupad ng mga kumpanya ng langis ng halos dalawang pisong taas presyo ngayong linggo.
Mag-uuwi ka ng ano, na isang libo, siguro mga eight hundred na lang, gano'n. Malaking epekto talaga ang pagtaas ng gasolina. Kahit two pesos lang yan, pero per liter yun, di ba? two pesos. Kaya malaki rin yung ano, epekto niyan, yung pagtaas ng gasolina.
Kaya bago umuwi, nagpakarga na siya bago pa man tumaas ang presyo kinabukasan.
Doble kayod na lang talaga. Kung kailangan magmadaling araw bumiyahe, gagawin para ano, para makabawi sa pagtaas ng ano, gasolina.
Maliban kay Riddle, nagpakarga na rin si Eric bago ipatupad ang taas presyo.
Wala, nasa konti lang sir naiwan, mga five hundred, six hundred, ganun lang naiwan.
Ang nauuwi lang natin, sir.
Yo, pupunta lahat sa gas. Nandiyan na sir, yung krudo ko, magkano na? Nasa one thousand plus na.
Ngayong araw, October twenty-eight, ipinatupad na ang dagdag presyo sa mga produkto ng petrolyo. Batay sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, dalawang piso ang taas presyo sa kada litro ng diesel. Piso at twenty sentimo naman ang dagdag sa kada litro ng gasolina habang piso at setenta sentimo naman sa kerosene. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, nag-ugat ang taas presyo sa pagpataw ng panibagong sanctions ng Estados Unidos sa dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis sa Russia. Paraan daw ito ng Estados Unidos para mahikayat ang Russia na makipag-usap para sa peace deal sa nagpapatuloy na giyera nito sa bansang Ukraine. Dahil sa nasabing paghihigpit, tumaas ang demand at presyo ng langis mula sa mga bansang miyembro ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC. Ron Maranan, R N G News.